Hello everyone! Hello, hello. Ayan, tanghali na guys. Tapos, ano, kakain na ako. Today is January sixteen. sixteen ba yun? So, ato ko'y kakain na at magkamay ako. Bali, ang ulam ko ngayon ay lawoy. Naglalawoy ako. Kasi, gusto kong, ano, maglawoy. Saan ba yung ano ko? Sandali. I'm back! <laughs> Ayan kasi, <laughs> nagutom ako. Kaninang umaga kasi, ano, kamay lang ako. Ang kinain ko ay yung kamuting kahoy. Nakahapon ay, nag ako, yung kamuting kahoy ay galing dito sa, ano, sa garden, yung tanim ng kapatid ko. Tapos, niluto ko na with gata at asukal. Hindi ako naghapunan kagabi. Hindi ako naghapunan. Tapos, yung almusal ko ay, ano din, may natira pa. May natira pang, ano, yung kamuting kahoy. Kanina yun ang kinain ko. Tapos nag-ano ako, nag-tea. Tapos, may ginagawa ako kanina sa labas. Hmm, nagutom ako. Mayroon naman ako dyan, ano, chicken, mayroon pork, at mayroon isda. So, gusto ko talaga maglawoy ako muna. Kasi kahapon din, may isang hiwa na bangus na paksiw, tapos may puso ako. Yun, nilagyan ko ng gata. Kasi hinati ko yung gata na galing sa ano, yung inano ko sa kamuting kahoy. So yun, naggata ako kahapon ng ulam ko. Yun. So ngayon, nasipan ko din na mag-ano ako lawoy. Ayan. Lawoy tayo. Mm. Makatulong din ito sa health natin. Meron pa ako dyan hipon, mayroon pork, mayroon chicken, mayroon isda. Mayroon isda sa ano, sa ano ko sa freezer. Kahapon mayroon akong binaba na pork, pero maano pa siya, matigas pa. Binaba ko sa chiller.
Maanghang yung ano ko, yung suka ko. Nilagyan ko ng isang pirasong sili. Sili sa na, yung ano, maliliit, may sili kasi ako dyan. Hmm. Tapos, yung sawsawan ko, limonsito, suka at saka sili. So, yun. Inom tayo sabaw. Nilagyan ko ito ng ano, may sibuyas, may kamatis, mayroong luya, mayroong uh, atsal, ano, para, ano siya, medyo masarap. May tanglad. Kasi mayroon naman akong tanglad dito. Yung puro free ito na pagkain. Puro organic. Organic na pagkain. Na ulam. Nagpa-T V ako kasi <laughs> wala akong magawa. Yung ano, yung sa G M A, yung tanghali. Di ba pinalitan na yung pangalan, hindi na yung sila Eat Bulaga. Ano na, uh, tahanang pinakamasaya. May ano sila, may Q R Q R code. I-scan. <laughs> Kahapon hindi ako naka-scan kasi, ano, iwan ko bakit. Hindi ako naka-scan. Ngayon, nag-scan ako saglit. Naka-scan ako, tapos yun. I-send yun sa kanila. Malay natin, ma. Wala lang. Kasi namimigay sila ng pera. <laughs> Nakipag-ano din ako. Nakiuso ako sa Q R Q R. Q R code. Nag-install kasi ako ng ano, um, scanner ng Q R code. Tapos yun. Nung ano, October, November, nag-scan-scan, wala ako na ano. Tapos, pagka-December, na ano ako, hindi na gumana yung ano ko, scanner, Q R scanner sa ano, kasi ini-install ko yon. Katapos, tanong-tanong ako. So, yun. Ayaw matagal maka-scan, tapos hindi, hindi pala. Maka-scan ako, pero hindi ako makasend kasi kailangan may selfie ka na picture on time na selfie. Minsan nak- nakiselfie ako sa T V ko, ganyan. Hindi ako makaselfie. Sabi, tapos nagtanong-tanong ako kung paano. Sabi, i-copy-paste mo yung ano, tapos punta sa ano, sa, ano, sa Chrome, yun. Nakaano ako. Wala lang.
Napagod ako. Kasi yung sa harap namin, simento kasi ton. Simento kasi yun. Pagkatapos, ano, hmm, laging ulan, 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 ulan. Parang mayroon ng molds. Uh, tapos kanina may nakamotor siya, nag-stop by dito kasi may ano sila, tumilong. Na-slide yung bata, natakot ako. Kaya kanina, brush ng brush ako kasi nagmo-molds na siya. Hindi ba madulas yun? Pero hindi naman siya, yung simento doon sa labas, hindi naman siya makinis, maraf siya, rough. Kanina, naawa ako sa bata na dulas siya. Kaya, pinag-anuhan ko kaagad, nagbabras ako, baka ako pa ang madulas. Hmm, napagod ako. Hmm, sakit yung ano ko. So, yun lang guys yung ano natin ngayon, vlog. Yung